Ikaw ba ay gustong magsimula sa clothing line? Tama ka nang napuntahan dahil dito lahat kompleto. Kung wala ka pang design, maaari kang magpagawa sa amin. At meron din kaming mga sample design na pwede mong gamitin. Maaari ka na magsimula sa clothing industry sa tulong ng clothing package na ino-offer namin sa'yo. Yes, maaari ka nang umorder kahit sampung piraso. Tama ang narinig mo. Pwedeng-pwede ka nang magsimula sa pangarap mong clothing line. Iba talaga ang feeling pag sarili mong brand. Ang gamit namin na material sa aming t-shirt ay two twenty G S M na eighty percent cotton and twenty percent polyester. Ito ay may pagka-heavyweight. Mas maganda ang tela na to kahit ilang beses labhan. Talagang laging mukhang bago. D T F naman ang ating gamit na print. Makakasiguro ka na maayos, malinis ang ating gawa. Dahil sinisigurado naming maayos ang pagkakaluto ng film, maayos ang pagkaka-heat press, at maayos na serbisyo sa aming bagong business partner. Kitang-kita mo naman kung gaano kalinaw, kalinis ang ating gawa. Kaya mas mabebenta mo pa ito ng mas mahal pang halaga. Magandang negosyo, hindi napapanis, kaya makakasiguro kang panalo. Kami ay nag-ship sa buong Pilipinas. So tara, pagtulungan natin ang pangarap mo.
We customize D F T design in any occasions. Print that fits the world.